Sama ko yung kanding. Sama ko kanding, guys, oh. Oh, uwi na. Uwi na kami, guys. Sama ko kanding. Uli na sila, guys, uwi. Sama ko. Oh, kanding, guys, na kanding. Oh, ito. Sama na ako, guys, sama. Uwi na kami, uwi. Ito. Ito yun, guys, oh. Oh, kambing. Let's go. Uwi na tayo. Sama ko yung kambing. Ito, guys, yung kambing, guys, oh. Uwi na kami. Sama ko yung kambing. Ito, guys, oh, kambing. Uwi na ta. Uwi na mi, uwi na. Ito yun, oh. Oh. Samahan ko yung mga kanding para sila kumakain. Oh, parang jowa. Samahan para hindi malungkot. Oh, ito yun, oh. Kambing. Uwi na kami ngayon. Oh, kasi kasama ko sila. Para dala ko ng pagkain sila kanila, yung kamunting, oh, kamunting langhoy. Oh, ito yun. Oh, kasama ko sila. Uwi na kami. Oh, ito yun. Oh, parang jowa, hindi iwanan. Sama, sama tayo. Uwi na ta sa bahay. Oh, so, saya-saya nila. Kasi tapos nila kumakain. Oh, ito yun. Lagyan ko ng pisi, oh. Sila. Oh. Guys. Oh, morning sa inyong tanan. Ito yun. Sama ko sila. Hindi na ko sila iiwan habang may buhay. Oh, ito. Ito, guys, la. Oh, talon-talon. Oh. Ito sila, guys. Dala ko ng pagkain sila kanila para hindi sila gutomon. Oh, ito yung pagkain nila. Ito. Guys. Bilisan mo. Bilisan mo. Isa. Oo, kain para hindi gutomon.
Ito guys, oh. Oh, kumakain siya. Naglalakad, kumakain. Naglalakad sila, bigyan ng pagkain. Bigyan ng jacket. Oh, ito yun, oh. Oh, malusog na. Kasi hindi siya nanghingi ng pagkain. Ito yung ginagawa, oh. Ito yun guys, oh. Itong daanan. Oh, hanap na po sila ng kain. Ganyan ang alaga. Ito. Oh, samahan ko sila kasi humingi silang pagkain dito sa umaga. Ngayon lang ito kasi wala ako ng work. Ito. Oh, meron pagkain. Sabay-sabay sila. Pag hinto, bigyan ng pagkain. Kain sila. Kain. Kain, Mimi. Hindi mag... Kain. Nagpasok, ito ang ginagawa ko. Ito yun guys. Para hindi sila gutumin. Ito, naglalakad sila, oh. Kain. Yung isa, oh, malusog na kasi hindi na mabilis maglakad. Ito nang gawin nila. Lapit na kami mo. Malayo pala. Maraming pawis, malabas. Katawan. Oh, isa, mahina na yung lalakad kasi malusog. Oh, ito yan. Kain na po agad. Pagtapos pag itong gawa nila. Oh. Oh, picture. Gusto niya magpi-picture guys. Gusto niya magpahanap. Gusto siya makita sa kamera. Ito. Kain sila. Sama ako sa kanila. Kumakain sila din, oh. Oh, kain. Oh. Isan. Isan mo kinakain. Oh, malapit na naubos yung dinala ko. Kain sa kanila. Yung tawag ito, yung kamanting kahoy. Oh, kamuting kahoy ata ito. Oh, ito guys. Oh, antok mo sila guys. Mahina na kumain. Kasi, oh, ito yun.
Umuwi na kami guys kasi hindi na sila kumakain. Oh, ito yung guys, oh. Uuwi na mi. Lagyan ko ng PC guys yung kambing para hindi lumayas. Oh, ito yun. Yun na. Ito na yung nangyari sa kanilang dalawa, tatlo. Lakad. Lakad-lakad na mi. Oh, ito na guys, oh. Ito na guys, nangyari sila tatlo. Mahina na yung lalakad kasi nalusog na. Oh, meron akong pagkain sa kanila. Oo. Oh, uwi na kami. Yung ina ito guys, ina. Ito yung bunso. Itong bunso brown. Yung dalawa. Ito guys, mauwi na kami. Kasama ko yung alagang kanding. Oh, uwi na kami. So guys. Uwi na kami. Ali na kami.